Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Kung hindi ka pa aware, simula ngayong December 18, 2023 ay pwede na mag-apply doon sa bagong bonus. Ang tinutukoy natin na bonus na bago ay yung tinatawag na ADI or Assegno di Inclusione, na yan ay yung pumalit doon sa dating RDC or Reddito di Cittadinanza. Sino ga ang pwede sa bonus na iyan? Papaano ga mag-apply? Alamin din natin kung ano yung hindi dapat na kalimutan na gagawin para maaprubahan sa bonus na yan. Linawin natin kung sino ga ang makakatanggap ng bonus spesa na €77 at sino naman ang bonus spesa naman na matatanggap nila ay €460. Regarding naman sa assegno unico, bakit ga natigil ang payment kapag ka na-expire ang permesso di soggiorno? Ano ga ang dapat na gagawin para tuloy-tuloy na matatanggap ang payments para sa assegno unico? Alamin natin ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Klaruhin lang natin na maigi kung para ga kanino yung matatanggap na additional na amount na €77.20 at yung isa naman ay €460. Maraming salamat doon sa mga raga na nag-abiso sa akin na natanggap na nila yung kanilang additional amount na €77.20 doon sa kanilang Carta Dedicata a Te. Yun kasing mga nakatanggap dati ng Carta Dedicata a Te, nagamit nila yan, di ga alaman yan dati ay €382.50. Simula noong December 15, 2023, mayroong automatic na rikarica na dumating doon sa kanilang Carta Dedicata a Te, which is ang amount nga ay €77.20 simula December 15 and onwards. Kung ikaw ay kasama diyan sa ating binanggit na iyan, kukontrolin mo lang yung iyong Carta Dedicata a Te kasi malamang ay naandyan na, nailagay na dyan yung rikarica na additional amount na €77.20. Samantalang yung iba naman, entitled din sa Carta Dedicata a Te, pero hindi naman na retiro nila yung kanilang karta doon sa posta. Ngayon, meron silang chance pa na ibinigay sa kanila dahil aabisuhan ulit sila ng kanilang comune di residenza para maretiro yung kanilang karta doon sa posta. Kapag yan ay nakuha nila, ang laman niyan dapat ay €460 din at dapat na ma-activate yung karta until January 31, 2024. Para naman doon sa iba na naretiro naman nila yung kanilang karta pero hindi naman na-activate yung Carta Dedicata a Te nila na kinuha doon sa posta until noong na nakalipas na September 15, 2023, ngayon ay may chance sila dahil nga nang in-extend yung reactivation until January 31, 2024, at ang laman din yan dapat ay 460 euros. Para naman doon sa mga hindi talaga kasama, doon sa mga nabigyan ng Carta Dedicata a Te, kahit noon pa, allora, hindi pa rin entitled na makatanggap ng bonus na iyan, yung additional na mga amount na binanggit natin kanina, kasi nga wala namang bago na beneficiaries para sa Carta Dedicata a Te. Tapos ay wala namang pwedeng puntahan para applyan yan, para halimbawa na gusto na maka-avail. Kasi nga, ang Carta Dedicata a Te, hindi naman yan ina-applyan. Ang listahan o yung graduatoria ay inilabas na ng Comune di Residenza ilang buwan na ang nakalilipas. Sana ay naging malinaw yan, raga. Ulitin lang natin na ang Carta Dedicata a Te, yan ay hindi ina-applyan. Kaya ibig sabihin, kung ikaw ay dati nang hindi nabigyan itong 2023 ng Carta Dedicata a Te, hindi ka pa rin mabibigyan ngayon dyan sa mga additional amount na ibinigay. Pero ngayong 2024, dahil magbibigay ulit sila, mayroon pa rin na Carta Dedicata a Te, aabangan natin kasi we are hoping na iba naman na mga beneficiaries ang mabibigyan ng Carta Dedicata a Te sa 2024. Ngayon naman ay sagutin natin yung tanong ng iba. Kapag kagad daw na-expire yung permesso di soggiorno ay tumitigil ang payment para sa assegno unico? Ang sagot raga ay oo. Kasi ang kailangan ni INPS para mabigyan ng assegno unico, dapat ay valid yung permesso di soggiorno. Kaya kapag ka na-expire yan, nagiging suspesa yung payments para sa assegno unico. Kaya ano ang dapat na gagawin? Meglio na maaga pa lang ay mag-renew ka na agad ng permesso di soggiorno. Kasi 2 months before nung scadenza, nung expiration date ng permesso di soggiorno, pwede nang maghulog doon sa posta para ikaw ay makapag-renew. Lalo na ngayon na kapag ka ikaw ay naghulog ng kit doon sa posta, ay masyadong matagal yung ibinibigay na apuntamento. Kaya mas magtatagal pa, kaya meglio na mas maaga ay mag-renew ka na agad ng iyong permesso di soggiorno. Mayroong mga sede ni INPS na tinatanggap nila yung ricevuta postale. Kaya maigi na kapag ikaw ay nag-renew, ay isubmit mo kay INPS yung iyong ricevuta postale bilang katunayan na ikaw ay nagre-renew. Mas maigi kasi na isasubmit mo yan habang ikaw ay naghihintay para doon sa retiro ng bagong permesso di soggiorno. Once na maretiro yung bagong permesso di soggiorno, kailangan na isubmit mo yan agad kay INPS para na sa ganun ay tuloy-tuloy yung magiging payment. Kung sakali na entitled sa payment ng assegno unico tapos ay napatigil yan dahil nga na-expire yung permesso di soggiorno, yun namang mga buwan na hindi nabayaran dahil napatigil nga, yan naman ay babayaran lahat ni INPS once na maisubmit mo yung bago mo na retiro na permesso di soggiorno. Ang pagsasubmit ng ricevuta postale o kaya naman ay yung bagong retiro na permesso di soggiorno, pwede ka magpatulong doon sa patronato kung halimbawa na Doon ka nagpatulong sa kanila sa pag-apply ng Assegno Unico. O kaya naman ay ikaw mismo. Pwedeng mag-send yan, pwedeng isubmit mo yan doon sa sito ni INPS. Example, tramite INPS Risponde. At gaya ng aking laging ina-advise sa iyo, Raga, pagka ikaw ay mayroong delay doon sa payment ng iyong Assegno Unico, kailangan na i-check mo agad doon sa sito ni INPS yung status. Tapos, kapag kailangan na ikaw ay magtanong, mag-inquire ka kaagad kay INPS para na sa ganun ay malaman mo kung ano ang iyong dapat na gagawin. Simula sa December 18, 2023 ay pwede nang mag-apply para doon sa bagong bonus. Ang tinutukoy nga natin ay yung Assegno di Inclusione or ADI na alam natin, na ipagpauna na natin doon sa mga nakalipas na mga vlogs na explain na natin na yan ay yung papalit doon sa dating RDC or Reddito di Cittadinanza. Sa January 2024, ang simula dapat ng Assegno di Inclusione. Pero as early as December 18, simula December 18, 2023, ay pwede nang mag-apply para sa Assegno di Inclusione. Para na sa gayon ay walang payment na masasayang kasi kapag ka ikaw ay maagap na nag-apply, maaari na yung para sa buwan ng January 2024, yan ay maibibigay na sa iyo, mababayaran na. Ang Assegno di Inclusione, gaya ng ating na-explain na dati, yan ay para doon sa mga pamilya na mayroong at least isang member na maaari na mayroong disability, o kaya naman ay mayroong member na minorenne, o kaya naman ay mayroong isang member na at least 60 years old, o kaya naman ay mayroong member na kasama doon sa isang programa di cura e assistenza ng Servizi Socio-Sanitari. Dapat din para ikaw ay maging entitled, para ikaw ay makapag-apply dito sa Assegno di Inclusione, dapat ang hawak na permesso di soggiorno ay yung permesso di soggiorno UE di lungo periodo, o yung tinatawag ng iba na Carta Soggiorno. Dapat din na ang ISEE ay hindi mas mataas sa €9,360. Para sa application na mula sa December 18 hanggang sa katapusan ng February 2024, ang ISEE na batayan ay yung ISEE 2023, yung valid ng until December 31, 2023, hanggat wala pang ISEE 2024. Pero once na pwede na mag-apply, syempre kailangan na meron ng bago na ISEE. Yung tinutukoy natin ay yung ISEE 2024 para na sa ganun ay tuloy-tuloy yung matatanggap para sa Assegno di Inclusione. And speaking of ISEE, malapit nang ma-open yung aking patronato. Ang target na date ay ngayong January 2024. Kaya tamang-tama para doon sa pagpapagawa ng bagong ISEE ngayong 2024. Kaya kung gusto mo raga Pwede na ikaw ay sa akin na magpa-assist regarding sa ISEE 2024. Balik tayo din sa Assegno di Inclusione. Ang payment para sa Assegno di Inclusione ay doon ilalagay sa tatawagin na Carta di Inclusione. Kagaya rin yan halos nung dating tinatawag na Carta RDC. Dalawa ang paraan para ikaw ay makapag-apply nitong ADI or Assegno di Inclusione. Una, pwedeng ikaw mismo pupunta ka doon sa sito ni INPS para nang ikaw ay makapag-apply personally. Gagamitin mo ang iyong either na SPID, CIE o kaya naman ay CNS. And I suggest din raga na puntahan mo at bisitahin ang sito na iyan ni INPS tungkol sa Assegno di Inclusione para mas malaman mo pa kasi marami pang iba pa ng mga details, mga requirements na kailangan at saka info na makukuha mo diyan. O kaya naman, isa pang paraan, pwede na magpatulong sa mga patronati para makapag-apply. At simula ngayong January 1, 2024, pwede na rin na magpatulong doon sa mga CAF. At ari naman yung step na ating binanggit kanina na dapat na hindi kalimutan kasi dapat na gagawin ay pupunta at mag-i-iscrizione doon sa sito ni SIISL para gawin yung tinatawag na Patto di Attivazione Digitale o yung tinatawag na PAD. Yan ay dine sa sito ni Ministero del Lavoro e delle Politiche Sociali dapat na gagawin. Ang mga links na makakatulong sa iyo para mas maging malinaw pa sa iyo ang tungkol din sa Assegno di Inclusione, nilagay ko lahat diyan sa description. Antabay ka lang raga sa aking mga vlogs. Dating gawi, kapag merong update ay babalitaan ulit kita. Kaya nga importante, baka hanggang ngayon na hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, play mo yung all para sa gayon wala ka mabibis sa mga videos. Maging din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante raga, malaking tulong mo sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!